Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning and welcome sa aking munting channel. Gulong-gulo nga ngayon itong si Divina nang tawagan nga siya ng kanyang pinsan na si Jenny at sabihing buhay pa itong si Mang Dado, at nasabi nga niya na hindi nga daw iyon maaari, kinakailangan nga itong mawala at mamatay dahil nga sa kanyang ginawa malamang ay sa kaloboso ang bagsak ng bruhang si Divina, kung kaya't ngayon ay nagmamadali nga siyang pumunta ng hospital para nga tapusin ang buhay nga nitong si Mang Dado. At dito naman ay nandito nga itong si Princess at kinausap nga siya ni Mang Dado, ngunit hindi nga natuloy ang sasabihin ni Mang Dado dahil nga ito ay nawalan na ng hininga. Sana nga ay mabuhay pa si Mang Dado at nang meron nga magtanggol at magsabi ng katotohanan sa ginawa nito ngang bruhang si Divina. At dito nga ay magugulat si Divina dahil nga tatanungin na siya ni Princess kung ano nga ba ang katotohanan sa sinabi nitong si Mang Dado sa kanya na meron nga daw siyang kinakailangang malaman tungkol nga sa bruhang si Divina. Ano kaya ngayon ang gagawing palusot ng bruhang si Divina ngayong nagtatanong na si Princess sa kanya? Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!